Mga ka-viewers, so diri balik na sad ta sa balay. So nakita na ninyo nga amo nang gibutang dira ang tiles para makita na to unsay decorate sa ato ang nga tiles. So ang among gipalit nga tiles di ay is decorative. So stony ang pangalan ato. So diri dapita is mag-start na si kuya og attach sa ato ang tiles sa ato ang flooring sa C R kay nahuman naman ta og uh, walling sa ato ang C R nga nagpa-tiles ta, tapos karon mag magkuan na sad ta, mag-flooring na sad ta. So diri dapita is nag-start na na si kuya. Una niyang gibuhat diha siya sa kilid nag naguna, wala siya sa tunga. Kay ang among purpose diha kay para ma-straight na lang dito sa kilid kay gamay ra man gud og area ni ato ang C R ba, five by six ra man gud ni nga area. So mo nang diha na lang siya sa kilid nag-start. So giliautan gihapon na ni kuya ang ato ang kanang pagpa-tiles dinha kay dili man mahimo nga dili pud mo mag-layout no, kay dapat naa juy alignment para makita na ninyo nga nindot ang inyong output. So diri ang dapita nakita to ninyo nga nahuman-human na to si kuya og butang sa first nga kanang row. So dirang dapita nakita na ninyo nga gilungagan na ni kuya dira og gamay kay para na sa ato ang kanang waste sa atong pagpangaligo sa tubig. So mo na siya ang para sa diha sa ato ang P V C dira dapita. O nakita na ninyo nga gi kuan gid ni kuya, gi measure gid na ni kuya dira. So dira dapita is na-attach na na niya. So nana siya lungag una na pud na gibutang ni kuya diha nga katong murag strainer gani. So diri dapita is hapit na gid si kuya na human. So nindot na kay tan-awon ang ato ang C R. So, so nindot na kayo tan-awon ang ato ang C R nga naka-walling na ta, at the same time naka-flooring na sad ta og tiles. So diri di ay is mao na lang na ang iyahang last, gamay na lang jud kaayo ang ato ang butanganan. So nakita na ninyo nga nagkating na na si kuya dira. So mao ni siya ang pang last nato nga ibutang didto sa ato ang flooring sa C R. So gikatingan pa gid ni kuya kay lisod naman gud ni siya nga part diri kay didto naman gud ni da, sa kanang pultahan. So nana siya mga eskwela-eskwela dirang dapita. So mo na git gikumbatihan gid na ni kuya dira og cutting ang iyahang tiles. Kaya nga ato manggong pultahan, so namang gid na eskwela no, kaya ato mang siran ato ba nang i i-open o i-close. So mo na siyang purpose dira. So diri dapita is gi measure na pud to ni kuya, unya karon nag-cutting na pud na si kuya dira og iya na pud nang gi-attach dira. So nakita na ninyo nga nasakto na gid ang measurement sa ato ang siding sa atong pultahan. So dira is nagbutang na gid na si kuya sa ato ang tiles nga pang last. So nindot na kaayo ang flooring sa atong C R kay na full tiles na gid siya no. So dirang dapita is nag-measure na po na si kuya kay iyahan ang butangan og tile trim. Kay kaning atong C R man gud na man gud ni siya first floor og second floor, charot. Bitaw ay diri ang sa ibabaw man gud mo na atong butangan sa ato ang uh, bowl. Tapos sa ubos mo na ang atong kaliguan. So para dili siya mabasa ang ato ang bowl area. So mo nang nami gi-separator dira. So diring dapita is nag-adjust na pud si kuya sa ato ang pultahan kay kuan man siya, nihabog naman tong dito sa tong flooring. So kani ang atong pultahan ato ni putlan. So mo nang gikuha na ni kuya dira, kumbatihan ng kuya og tangtang dira ang kanang si tawag anang nasa edge sa atong pultahan. So dira is nagcutting na gina si kuya og gamay kay para mainsakto ang atong pultahan didto inig open nato di na siya mogahi. So mao na siya niya pagkahuman niya na pud ang gibalik dira ang iyahang murag border. So nakita na ninyo nga gipapilit na pud ang kuya dihag balik. So iyahan na pud ning i-attach didto sa ato ang C R. So mao ni ato ang P V C door. So nindot pud kayo kay wooden style ni siya pero plastic ni.